Ito naman, landslide victory ang resulta ng botohan sa balwarte ng pamilya Duterte sa Davao City. Panalo sina dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkaalkalde at anak nitong si Baste Duterte bilang vice-alkalde ng lungsod. At may tatlo pa silang ibang kaanak na nanalo ha, live mula sa Davao City. Magbabalita ang aming Mindanao correspondent na si Bryll Montalvo para sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Bryll, tapos na ba ang bilangan? Ano na ang estado ng, ano, ng uh, proklamasyon dyan?
Ruth, alas onse trenta kaninang umaga nang matapos four hundred percent transmitted na ang lahat ng mga boto mula sa one thousand one hundred seventy-three na mga polling precinct dito nga sa Sangguniang Panlungsod sa Davao City para sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Namayagpag pa rin dito sa lungsod ang mga kandidato ng Hugpong sa Taong Lungsod na pinamumunuan ng pamilya Duterte. Landslide votes ang nakuha ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkaalkalde na nakakuha ng six hundred sixty-two thousand six hundred thirty votes kontra kay Karlo Nograles na nakakuha lang ng eighty thousand eight hundred fifty-two votes. Panalo rin si Baste Duterte bilang vice alkalde na may botong six hundred fifty-one thousand three hundred fifty-six kontra kay Bernie Alag na nakakuha lang ng seventy-eight thousand eight hundred ninety-three votes. Nananatili naman sa pwesto bilang kongresista ng first District si Pulong Duterte na may two hundred three thousand five hundred fifty-seven votes kontra kay P B A Party List Representative Migs Nograles na may forty-nine thousand one hundred eighty-six na boto. Panalo rin si Omar Duterte na apo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang kinatawan ng ikalawang distrito na may botong one hundred sixty thousand four hundred thirty-three or four hundred thirty-two kontra kay Javi Campos na may botong ninety thousand one hundred fifty-six. Wagi rin si re-electionist third District Representative Isidro Ungab na kaalyado rin ng mga Duterte sa botong one hundred seventy-eight thousand seven hundred twenty-one kontra kay Nonoy Alag na nakakuha lang ng thirty thousand six hundred eighty-seven votes. Ruth, alam mo, panalo rin ang uh, lahat ng mga konsehala mula sa lahat ng uh, distrito dito sa lungsod uh, ng Team Duterte. Kung maalala, Ruth, taong uh, twenty ten nang uh, huling uh, naglaban sa politika dito ang uh, Nograles at ang uh, pamilya Duterte. Ruth?
Yan po ang ulat ni Bryll Montalvo. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.